Hi, my name is Jeremy. I'm not a doctor. I'm not a health professional. I talk about anxiety disorder based on my psychology background and my cognitive behavior therapy certificate from CBT Australia. Since, as promised, no, ang dami nag-request na sana may part 2 yung ginawa kong video recently, yung bago nito, ay itutuloy natin, ano, yung importansya ng pagkakilala ninyo sa inyong sarili. Okay, napaka-importante nun kasi sa araw-araw may mga nangyayari sa buhay natin. Nagdedesisyon tayo, nagre-react tayo, nag-i-interpret tayo base sa ating core belief. Okay? Core belief. Kapag mali ang core belief ninyo, magkakaproblema tayo sa buhay natin, no? Or kung hindi man magkakaproblema, eh hindi natin ma-maximize yung happiness, no, na dapat meron tayo. Lahat tayo, no, halos may mga maling core belief na kailangan mailabas sa awareness, no? Kasi kung nagkaroon ka ng awareness at naintindihan mo yung sarili mo, then alam mo yung gagawin mo, alam mo yung ire-react mo, alam mo yung i-interpret mo sa mga bagay-bagay. Base dun sa last example ko nung nakaraan, sabi ko sa inyo, yung nagtataka ako bakit nag-iiba yung aking personalidad kapag ako ay nasa mga taong iba ang level, no, sa tingin ko with me. So, ibig sabihin, sila yung, kumbaga, ang tingin ko sa kanila eh, nasa mga alta sa syudad, na ika nga, yung mga mayayaman, o kaya mga malalaki yung pangalan, no? Pag nakakaharap ko sa kanila, nagkakaroon ako ng insecurity. Oo. Ngayon, naikwento ko rin na pinanggalingan pala nun, eh, may parte sa buhay ko na nung bata, kailangan huwag kang kumilos, huwag kang gumalaw, huwag kang magsalita dyan kapag may mga bisita. Okay? Or usually, nandun lang ako sa kwarto. Huwag ka lumabas dyan kasi may mga bisita sa baba, mga ganun. Hindi naman nakakulong. It's just that, siguro maraming bisita, ganun, no? So, ganun yung nangyari. So, hanggang sa nakalakihan ko yun, kapag may tipong matataas na tao ako nami-meet, talagang tumitiklop ako. Pati kahit mga boss lang sa opisina, no? Kaya maswerte yung mga boss sa akin kasi kapag boss ka, talagang mataas yung tingin ko sa'yo. O kahit alam kong sabit ka or palpak ka. Kasi nanggagaling yun dun sa experience ko in the past, no? Na ngayon, buti na lang because there's awareness, alam ko na kung paano ako magre-react, hindi ako magiging anxious kasi iniisip ko lang din na Walang perpektong tao, no? Hindi rin sinasabi natin na porket mataas yung kanilang posisyon or nasa alta sosyedad sila, eh, perfect yung kanilang buhay, no? So, dahil nagkaroon ako ng awareness na gano'n, eh, hindi na ako na-anxious. Minsan, parang wala akong pakialam, <laughs> no? Wala akong pakialam kung masaya ka sa akin o hindi. Kasi kilala ko na yung sarili ko. Okay? So, kadalasan yan, pwede kang ma-depress o ma-anxious kung hindi mo alam bakit nangyayari yon, no? Ba't gano'n ka mag-react? Ba't gano'n ka mag-interpret? Kasi may pinanggagalingan pala. So, kailangan alamin ninyo kung yung pagkatao ninyo, saan, bakit kayo na-anxious, bakit kayo nadidepress. So, importante na ma-pinpoint ninyo yung maling core belief. Yung core belief. Okay? Halimbawa, no, isa sa mga masasabi kong successful ako by knowing myself, yung alam ko sa sarili ko na hindi ako marunong sa pera. Wala. Alam mo, ginagawa ko lang dati, sumasweldo ako, bibili ako ng telepono, bili ako ng damit, bili ako ng sapatos, gimmick. Yung pera ko walang napupuntahan. Hindi nga kasi ako marunong sa pera. Then, I realized nung nalaman kong hindi pala ako marunong sa pera, sabi nung ate ko, ang gawin mo, kumuha ka ng mga yung nahuhulug-hulugan on a monthly basis para kung sumweldo ka, yung pera mo doon napupunta na kaagad. Imbis na masayang yung pera mo sa kung ano-ano lang, at least meron kang investment eventually. So, bata pa ako, umpisa pa lang ako nagtatrabaho, eh naguhulog na ako sa mga lote-lote, ganyan. So, hindi naman sa nagmamayabang, nagkaroon ako ng maraming lote, hindi mo marami. So, meron ako halimbawa sa Davao, meron ako sa Bacolod, meron ako sa Bulacan, meron akong condo dyan sa may Mandaluyong. So, dahil sa alam kong hindi ako marunong sa pera, nagkaroon ako ng power para makuha ko yung mga assets na yon. Kasi because I know my weakness. So, yun yung kagandahan nun. Kaya importante na makilala niyo yung sarili ninyo. Kasi kung hindi ko inamin sa sarili ko na hindi ako marunong sa pera, ay nako, siguro malamang hanggang ngayon, wala ako. Kasi ang alam ko lang sa sarili ko, kakain ako sa masarap, bibili ako ng gamit, bibili ako sapatos, bili ako relo. Yun lang alam ko. But now that I know my weakness, then naging okay siya. Actually, yung Bacolod nga. Ay hindi, meron pa pala ako sa Quezon. Ito yung project namin na ginagawa ngayon. Okay? So, yun yung kagandahan nun. Yung weakness mo naging strength dahil kilala mo na yung sarili mo. Okay? So, yun ano. Ano pa ba yung mga dapat ninyong malaman about that? Na very important. Sa relationship, no? Sa relationship, bakit may mga taong pumapayag na saktan sila? Yung mga battered wife, no? Kahit lalaki, sinasaktan ng mga asawa nila. Kasi hindi natin alam, nung panahon nung bata sila or Or kung ano yung panahon na hindi, actually, ang core belief kasi na-develop mo yun, bata ka pa eh, no? So, yun, no? Kaya pumapayag siyang masaktan siya kasi naniniwala siya na wala na siyang takas sa ganun. Kasi nanay niya ganun din. O tatay niya ganun din. So, feeling niya, trap na siya dun. So, hindi niya alam na pwede niya palang takasan yun. Ibig sabihin, pwede niyang iwanan yung ganong klaseng buhay. But because very strong yung core belief niya, na yung paniniwala niya na hindi ako mabubuhay pag nawala yung asawa ko, hindi ako mabubuhay kapag ganito. Yung core belief niya mali. It will take somebody, no, na professional, na nag-aral, para matulungan siya na magkaroon siya ng awareness on that. But hindi porket may awareness, eh, ganun kadaling magbago. Pero at least, dahil naalam mo na, at least meron kang pag-uumpisahan, no? Didepende na sa'yo yun on what to do. Okay? Gaya ko, yun nga, na-realize ko, bakit ba ako tumitiklop kapag itong mga taong kaharap ko eh, mga matataas sa akin? Ibig sabihin, hindi matataas sa akin. But tingin ko lang, kasi pwedeng tingin ko lang yun eh. Actually, yung mga taong yun, hindi nga lang iniisip yun eh. Ako lang nag-isip nun. So, ang may problema nun, yung core belief ko. Okay? So, ganun, no? Ano pa yung mga sample ng mga core belief natin? Halimbawa, yung core belief, meron akong follower eh. Meron akong follower. Paano ba yun? Hindi, iba na lang yun. Ano pang pwede natin idagdag para lang ma-establish natin yung lalim nitong ano na to? Siguro, I think doon na lang muna and then dagdag na lang ako sa susunod na video kasi wala akong maisip ngayon kung ano pa yung... Actually, marami yan eh. Pwede tayong bumalik doon sa cognitive distortions eh. Pero ibang topic yun. Ito na lang muna. So, by the way, anyways, thank you and Happy New Year!